Hoy na okay. ayun, lang yeah, Oi, lang ay. Ate oh. Hello. Bakit pa yan, pagod. kailangan. Kailangan ba sayo ang video! wala akong wala akong pera. mamaya <compatam detriment> na. Kung pa naglalaro keno titita ka tayo pagita sa TV oo oh, oh. pag sumikat mo ganun pa yun pa ganun kasi ikaw mga kayo konting circle lang ito, ito. na paggili maglilipat titita ako ito. oh malayo pa pa ito yung mic mo, Papa! yan oh paturo Ding. Dapat nakaupo ka pa. Nakaano ka dito? Pag-init. Ito na, hoy. Ulitin oh. mo yung video. Ulitin mo. Explain mo na yun. Epep! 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 dito. mo yung video, mo

Hooray, great! Hooray, Hooray! Hooray, Hooray! Hooray Wat, sinasabi mo pa? Sige Hooray! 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 Ganun, Hooray! Hooray!

Ganon ka. Uh, Gano? <laughs> okay. Ganon. Okay. Tanggal si Arlene. Ano ah, ka na Ang galing naman Uy, ni Arlene. Arlene, Arlene Panalo. si Arlene. Ang si okay, okay, babay ka na, babay. Babay. Galing pa Arlene. si Arlene. Ali oh, ka naman. Na. Oh, ayos, ayos. Oh, next, next. si Kuya Kaya. กอล์ฟมาค่ะมาค่ะมาค่ะ

Matindi, matindi. Oh, ano pa may birthday. Sabi na. mo, sabi mo, di ko maruno. Dali, dali, dali. Kaya nga eh. Ore! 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 Mr. Pogi. Okay, guys, okay guys. Nanalo na. Yung premyo nyo yung sa Pasko na yung... ha. <laughs> <laughs> Joke lang. Mamaya, mamaya.